Hello mga kabebe! Another day, another life. Musta na ang Ramadan nyo? fifteen days of Ramadan na. Tulog yung alaga ko. Kaya ito, nakapaglinis ng solo. Pero limang minuto pa lang nakakalipas. Ayan na naman siya, umiiyak. Kaya ito, buhat-buhat ko na naman. Tamang linis, kasama siya. At konting tiis na lang naman, malapit na rin naman akong umuwi. Katapusan ng Ramadan, nag-usap na kami ng amo ko na uuwi na ako. Kasi sabi ko, miss ko na yung mga anak ko. Kaya ayun, nag-usap kami, sabi niya okay daw. Pero sana pauwiin na niya ako. Hindi man ako nagrereklamo, pero mga kabebe talaga, pagod na pagod na pagod na ang lamang tao ko. <laughs> Lamang tao daw, ano daw yun? <laughs> Pero okay lang, ini-enjoy ko naman yung ginagawa ko. Kailangan natin i-enjoy at hindi natin kailangan damdamin. Kasi wala namang ibang tutulong sa atin kundi yung sarili lang natin. At sa mga nagtatanong po kung ilang taon na po si Pahudi, dalawang buwan lang po si Pahud, bagong anak po kasi yung amo ko. Tapos na yung kontrata ko ng December pero pinag-extend niya ako ng two months. Kasi daw mahihirapan daw po siya kung kukuha daw po siya ng bago. Pero hindi niya po nakikita yung paghihirap ko. Yung paghihirap po niya yung nakikita niya. Pero okay lang yun, tiis lang. Ilang linggo na lang din naman at uuwi na rin naman ako. Ina-upload ko yung mga video na to hindi po para magpaawa po sa inyo. Pinapakita ko po ang buhay po dito kung gaano po kahirap. At maging inspirasyon po sa lahat po ng tao at sa mga gusto pong mag-ibang bansa. Dahil hindi po lahat ng bagay madali.
不再关心我的 世 界下了雨，像 风 吹过 八千里，流云和月 都曾 爱过你，可是长。
At wala rin naman pong trabahong madali. Kaya sa family ko na hindi ko po nasasagot yung mga chat at tawag nyo, pasensya na po kayo. Lagi niyo pong tandaan na mahal na mahal ko po kayo.